Okay, good morning mga kateknik. Bali, meron kaming discuss ngayon umaga kaya lang may inaantay pa kaming mayroon pa kaming inaantay na isang kasama. Okay mga kateknik, bali ito yung bagong ano natin, workshop natin. Bali ito yung bago kong cutting ngayon. Okay. Yeah. Kasarado pala. Buksan natin. Yan. Bali, kompleto na lahat yan. Meron ito na, ito yung ating gate machine. Pagka mag-ano tayo, pag mag re-replace tayo ng rotor disc at saka brake drum. Ito na yun, bago ito. Okay. At ito naman yung ating kung magpapakarga tayo ng hangin o kaya yung ano, yung ano ba tawag dito? Kalimutan ko yung tawag dito ah. Yung nitrogen, nitrogen ba ito? Ito yun. Tapos ito yung ating K T F dialysis. Medyo ano to, parang manual yata ito. Manual itong gagamitin natin na yan. Itong pang ano ng dialysis. At saka ito, may bago rin tayo. Tapos yan. Ito naman yung ating pang, yung gulong, pangtanggal ng gulong natin. Bale, pinag-anuhan ko to kahapon, pinagpraktisan ko to kahapon. Yan, pinagpraktisan ko to kahapon. Tanggal kabit kami ng gulong para magamay kong gamitin. Kasi ngayon lang din ako nakagamit ng naroon ako sa Malolos. Pati itong, pati itong, ano, balancing natin. Wheel balancing natin. Yan. Pinag, ginamit ko rin ito kahapon, mga kateknik. Ginamit ko rin kahapon yan. May tinanggal kaming, may tinanggal kaming gulong kahapon, yung nag-training sa amin. Hiniram namin yung gulong, tinanggal kabit namin. Tanggal kabit. Tapos dito na tayo ngayon. Dito tayo sa wheel, wheel alignment. Yan. Ito yung wheel alignment natin. Makikita rin niya sa ano, dito yan. Yun yung ano natin. Yan. Okay, sandali lang. Okay. Ito na yan. Okay, magsisimula na yung training namin mga kateknik. Oh, wrong timing yung ano ko ah. Okay, putulin ko muna mga kateknik yung video kasi magsisimula na. Ito yung ano natin, pang wheel alignment natin yan. Okay, ito yan. Okay. Okay, hanggang dito na lang muna mga kateknik at mag-uumpisa na yung ano, training namin. Okay.